Umagang-umaga nga, tambak na naman ang aking mga ligpitin. Shoot, mare, kamuntikan pa ako maubusan ng aalmusalin. Mabuti na lang at meron pa silang natitirang mabuting puso at kabog na lang akong tinirahan ng almusal. Mabuti na lang meron akong kaping barako at kaya akong ipaglaban. Mm. Nag-ayos lang ako ng sarili ko at para makakain na at napapasabak na ako sa linisan ng bahay. Shoot, mare, hindi pa ako nakakapag-umpisang mag-almusal pero parang napapagod na ako. Ang hirap magtali ng buhok ha, kasi parang yung buhok ko parang walis tingting na. Kumuha na nga ako ng tasa at kubyertos para makapagtimpla na ako ng kape o shoot, mare, kakulay pa ng shirt ko yung tasa ko. Nagtitimpla na nga ako ng kakapehin ko dahil pakiramdam ko inaantok pa ako. Shoot, mare, tanghali na nga ako nagising, inaantok pa rin ako. Ganun talaga mga Disney princess, tanghali na nagigising. Ano daw? Heto nga, kakain na nga ako ng almusal ko at para makapag-umpisa na sa aking mga gagawin. Dito nga ako sa may pintuan umupo at pumesto para mag-almusal dahil gusto ko makakita ng liwanag mula sa labas. Puro dilim na lang kasi ang nakikita ko sa loob, mare. Baka kung nagtataka kayo at ako lang ang kumakain mga mare, huwag kayo mag-alala dahil yung mga junakis ko ay tapos na. Nauna na silang kumain sa akin dahil nga, dahil nga late na nga ako nagising at ako na lang yung huling hindi pa nag-aalmusal. May pinagkakapuyatan lang kasi ako sa gabi mga mare, kaya ako ay laging puyat at tanghali na ako nagigising. Huwag kayo mag-alala mga mare dahil itong aking ginagawa naman ay legal naman ito at nagsusumikap ako para sa aking pamilya, o di ba? At syempre pagkatapos kumain, maghugas-hugas na tayo ng mga hugasin dahil tambak na sila. So tamari, wala kaming tubig sa gripo kaya nagsasalok-salok lang ako. Deep well pa lang kasi yung ginagamit namin tubig dito mga mare dahil syempre uh, ongoing pa lang ang Manila Water kaya ganun. Kaya tiyaga-tiyaga lang, makakahugas din at makakaligo din. Shoot mga mare, kung kailan tapos na ako maghugas tsaka pa siya nagkaroon ng tubig. Ay, kabog na lang akong nangamot.